Hi mga sweethearts! Nako, siguro familiar sa inyo ang gate na ito. Nako, isang buong araw kami magkasama ngayon. Of course, ang aking beshi wap. Ang ano, ang lagi niyong nakakasama, lagi kong nakakasama dito sa ating channel. Siyempre pa, Petite Broccoli. Broccoli, <laughs> Brokovich. O, kasi medyo matagal-tagal tong aalis, itong taon to. Kaya pinili namin ang maging magkasama today dito sa kanyang bahay kasi marami ako ipapakita sa inyo. For the longest, medyo marami siyang walang gamit, pero ngayon, na-refill na niya yung mga gamit niya. Naku, papakita ko ang mga bagong muebles niya sa inyo, guys. Napaka nito kung ano taon to. Talagang sa tingin ko, ah, eto talaga ay pinag-ipunan niya. Matagal tong wala, siguro mga ilang buwan din na wala siyang gamit sa bahay, walang sopa, walang ano. Tingnan natin. Let's go. Hello, yung mga sweetheart! Ayan, favorite time. Pag nandito kay Petite, kainan time!
So yan ang intro mo sa vlog mo?
Hindi, nakapag-intro na ako sa baba. Ano ba? <laughs> Uy, excuse me.
Oo.
Oo, familiar sa kanila agad, gate pa lang.
Parang ikaw unang, unang bisita ko dito sa...
Oo. Unang nakaupo dito sa dining set ni Petite.
<laughs> Diyos ko, three months ko nang nantay, pina, pinagawa ko pa to sa Isabela.
Grabe. Yun nga yung kinuwento ko sa kanila. Ilang buwan akong dumadalaw dito. Pagkatapos, kitang-kita ko, oh, tama na yan.
Uy.
<laughs> Kitang-kita, ang bango naman ng rice mo. Ang sarap.
Siyempre.
Ila, sabi ko, ilang buwan ka na sa maliit na table lang na hindi natin kinukunan, di ba?
Oo.
Oo, tapos ikwento lang natin sa kanila. Di ba binili mo yung, yung sa Beks Battalion?
Binili ko yung kay M C, yung sa Pex Battalion.
Yes.
Kaso lang, talagang, oo, na-enjoy ko naman siya ng mga ilang buwan.
Yung malaki. Yes.
Kaso lang, parang gusto ko talaga, yung syempre, yung, yung gusto, yung pangarap ko.
Yung pangarap.
Ang pang-, ang pangarap ko talaga, yung black and white na, na konsepto, tsaka motif, at the same time, wood.
Yes. Wood.
So, na-enjoy ko. Tapos parang pag bulamas ako dito, parang, parang hindi, hindi siya, parang hindi siya match.
Parang hindi mo bahay pag yun eh. Oo, oo.
Oo, so sabi ko, eh, di ba ginastusan ko pa yon, pinaputol ko pa yon, pagpaputol pa lang nun, ang mahal-mahal na.
Yes. Correct. Tama.
Pinasalaminan ko yon.
Yes. Tinry naman talaga.
Oo, hindi talaga.
Mm.
Tapos, ah, sobrang malapad yung eto niya.
Correct.
So, dito wala nang space.
Mas masikip.
Mas masikip.
Oo. So, kailangan mo mag...
Sabi ko, kay si Verna. Sabi ko, Verna, baka bet mo.
Si Berna.
Ang ganda-ganda nun.
Oo.
So, binenta ko kay Verna sa murang halaga.
Oo. Para ano lang, bas, para maipasa mo lang.
Oo.
Tapos,
Tsaka gusto ko yung maalagaan din yung kay si Verna.
yes.
Hindi ka kakain yan, oo.
Bakit hindi? Ito nga yung pinunta ko dito, yung kaldereta eh. Kasi nakita ko to eh. Nakita ko to nung binili natin sa palengke.
Oo, tapos may pala kita. <laughs> Namalengke kami, ito binili namin.
<laughs>
Kaldereta, ito yung kalderetang hindi tinipid.
Hindi tinipid.
At nasa vlog ko to, nilutuan ko to si Madam Kilay.
Eh, kaya,
Oo, alam niyo, mga Lama Babs, yung karne pa lang nito, five thousand na.
totoo. Witness ako doon.
Kasi kalitiran siya, so medyo mahal. Siguro four hundred fifty yung kilo.
Mm-mm.
Tapos bumili ako siguro mga almost nine kilos. Tapos nag-shrink kasi siya.
Ah, ah.
Oh, pero ang sarap.
Na hindi pwede na ano, na walang karne. Kasi kaldereta.
Tapos yung mga, mga sahog niyan, talaga siguro nasa six thousand din yung
Nakita ko, halos sampung libo ang ano niya, gastos niya rito.
<laughs>
Tapos syempre, dinagdag niya ako kasi binili niya ako ng panglaga para kay mama.
Kapal ng mukha. Bumibili ako ng baka, nakaganon siya sa akin yung papaawa. Yung <laughs> sabi niya, parang masarap mag, mag ano, magbulalo.
Grabe naman yung nagpapahawa. Nabanggit ko lang naman.
Ha, gusto mo magbulalo?
<laughs>
Sabi ko, mas masarap i-may sabaw yung soft bone ng ribs ng baka.
Mm-mm. Ang sarap, tingnan mo, oh, merong olives. Olives, mushroom. Mm.
Pickles, lahat. Chorizo de Bilbao, na ilang lata.
Mm-mm.
Tapos, eto, nagla-lunch kami dito kasi may ganap kami mamaya.
Sarap.
Siyempre, susuporta natin yung mga kapatid natin sa L G B T.
L G B T.
Ayan, parang kami yung front act sa Mister Tomboy Philippines.
Yes.
Kasi papakita din natin yan dun.
Mamaya. Mm-mm. Ang sarap, be. Ang sarap din ang inuupuan mo. Nakakagana, di ba?
Oo.
Alam mo, feeling ko, nafe-feel mo kasi yung swerte pag gusto mo yung mga muebles eh.
Yes.
No? Kumbaga, parang naka, nakaano ka talaga sa, ito, ito talaga yung gusto ko eh.
Tsaka yan, oh, di ba? Kumpleto.
Oo, kumpleto. Mamaya ipapakita natin kung gaano kaganda ang sofa ni Petite.
Actually, may frame pa dito, nakaka-ano niyan. Ayan, tignan mo pati yung Last Supper niya.
Oh, 'di ba? Pakita mo na kung gaano pa, yan ang tiniternohan ni Petite na mga muebles niya.
Oo, tapos nagpagawa pa ako ng isang mirror na ganyan dito. Diba?
Mm. Ba,
Yung mga ganon, ganon, ganon.
yung maraming ano, design, design, curve, carvings, no, wood carves.
Car mm.
Mm. But mamaya papakita namin sa inyo napakalaking ano yung mirror na yan. Ang bongga. Na-highlight yung chandelier. Tsaka yun ang pinakamagandang kahoy. Ayun, no. Gumagalaw nga eh. Ayun, no.
Oo.
Ayun yung kahoy na yan. Ayan, no. Mm, tsaka black din. Di ba? <laughs> Magsusuplad na yan. Oh, nakita mo? Oo, tsaka halatang wood carving yung ilong. Kasi alam mong hindi yun. <laughs>
Mm-mm.
Alam mong hindi ganyan yung ilong dati.
May bisagra sa ilalim niyan.
<laughs> Oh, look at this, di ba? Pwede kang gumanon. Mayabang ka kasi ang ganda eh. Oh. Oh, ano, ano bang tawag doon? Yung pwede ka mag-posing-posing. Ganyan. Ayan, oh. Tapos, nag-iimpake kasi ako, papunta akong Canada. So, ito yung bag bagahe ko. Ayan. Isang, ano nga tatak to? Ayun, M C M. At saka, ito yung isa kong bag. Mm, kita nyo naman. Pasensya na kayo, yan lang ang kinayanan ko. <laughs> Kaya, alam mo, kagaya na sinabi ko kanina sa opening ko pa lang, na mamimiss ko tong taon to. Kaya ngayon pa lang, iba-vlog ko na ah, kung anong makikitang bago sa bahay niya. Kasi nga ito, mga mamahaling hinintay niya ng tatlong buwan. Grabe, nagti nagtiyaga, nagtiis sa mga maliliit na mesa. Da, at saka ano, upuan. Eh, kasi ito naman, it's worth the wait. Nakita niyo, napakaganda. Ito nga pala yung kasama nung, ganda, oh.
Naya, hanapin mo yung cycling ko, please.
Push na push siya. Ayan. Ito yung mga ah, maliliit na kasama ng sopa niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na napakaganda. Ayun siya, oh. Ayun, oh. Ang taba. <laughs> Ito, syempre, yung tiniternohan niya. Ito yung matagal na meron si Petite. At saka ito yung baroque style nga. Yung, yung mga ganyan ang design. Ayan. Ito mga to, alam ko, galing pa to ng mga Malaysia, mga ganyan, Indonesia. Doon niya kinukuha yung mga yan. Tapos ito, oh, di ba? Look at this. Oh. Pati ito, bago to, bes. Yung two-seater mo.
Yes.
Bago rin.
Lahat yan.
Di ba? Oh, kasama yan. Oh.
two hundred eighty thousand.
two hundred eighty thousand. Oh my God. Look at that. two hundred eighty thousand. Lahat nito, ito mga sofa ha, at saka yung dining. Kasi ito, tinernohan na, ter, tinerno lang naman ni Petite dyan. Tsaka ito, matagal na to. Ayan. Ito. Oo, ninyo. Thank you sa mga blessings mo sa akin. Unang-unang blessing na dapat ko ipagpasalamat ang makasama ko si Petite, syempre. Kasi minsan, katulad ngayon, sinama lang niya ako dito sa event niya para, alam mo yon, para makapag-bonding kami. At syempre, para kumita kahit papano. Naku, apaka ano niyan, apaka, kumbaga, giving, very much giving. Eh, wala siyang kukunin sa ako lang ang bibigyan niya talaga.
Wow.
<laughs> Siyempre ito, ang favorite spot ko. Ayan, ito yung room ni Petite. Yan, wag na nating buksan yan kasi wala namang bago dyan. May reclining seat dito. Yung pangmasahe. Ang bongga din naman.
Ay, amoy Katinko. <laughs> Amoy Katinko. Ayan. So, halika kayo. Ano, ito na yung outfit ko kasi ito yung bet ni Petite na suotin ko for today's video. Yung mga semi-semi-formal na ganito. Kasi nga, ah, magre-represent tayo ng ah, mga kapatid natin from the L G B T, mga lesbian. Kasi sa Tomboy Philippines tayo pupunta sa kanilang event. Magpo-front act tayo. So, tara, let's go.